Araw ng Lunes. Ah, hindi, hindi na, hindi na malaman ang sasabihin na. Good morning! Ayan. Lunes na Lunes. Mm, siyempre, kahit wala tayong rampa ay tayo'y magluluto ng pakakain sa ating Junakas at may pasok. Good morning!
Ito na mga kananay ang aking parang style menudo sa giniling. Para makakain naman ng gulay aking mga anak. Ayan. Kulo-kulo lang natin yan.
Ito ang ulam ng mga may edad na o paksiw. Paksiw na banak. Kaya mga kananay. Kaya lang hindi namin napakinabangan yan. Hindi nabuksan yung tiyan. May mga lumot. Ano yung tawag dyan? Putik-putik pa. Sayang ang isda. Ayan mga kananay, ang aming paksiw na banak. Masarap sana ang pagkatimpla. Kaya lang nadismaya si mister. Madumi ang loob. Kaya hindi na namin kinain. At ipinatapon ko na nga. Sabi ko, wag nang manghinayang ko, sasakit lang din naman ang tiyan. Ayan mga kananay, oh. Sarap pa naman ang pagkakapaksiw ko at nagustuhan ni mister. Nagulat siya, bakit ang pait? Kasi ang lansa pa. Sabi ko, wag nang kainin. At ayun nga, sinama nga si mister sa lasa ng isda. Diyos mio, marimar. Ayan, oh. Tingnan nyo naman mga kananay. Mahal ang nilagay dyan. Siling green. May ampalaya. Kinumpleto ko talaga rekado dahil masarap nga yan na paksiw. Ang kaya lang hindi nga nalinisan. Kaya akala ko naman dahil inanuhan niya, linis na, hindi pa pala. Ayan mga kananay, syempre hindi naman ako... Iba kasi ang ulam namin pag ganitong Lunes, iba ang ulam ng almusal ni mister. Kaya ayan, muna ako at maliligo ka ako ako sabay maglilinis na nga ako ng C R mga kananay. Kaya ayan, nakaligo na ako at naglinis ako ng C R. Lahat talaga ang nanay, lahat talaga eh. Ikot na eh. Talaga ganun pala talaga pag nanay na ano, hindi mo maiaasa sa mga kasama sa mga anak mo ang trabahong bahay. Talaga naman. Kananay lang ang sakalam. Lahat na iniikot. Kaya siguro ako kanina dyan, nag-blackout ako. Hindi ko alam. Ba't ako nag-blackout? Nagkabukol tuloy ako sa may mata ko. Diyos mio, buti hindi ako na ano yung mata ko. Ang hirap pa naman pagbulag. Diyos ko Lord, patawad. Ayan mga kananay, nilinisan ko muna ang mga timba. Saka ako nagkudkod na nagkudkod ng mainam. At ang mga timba, kadumi. Maayo, madilaw. Ang hirap naman gamitin. Pakiramdam ko na sa katawan ko pag ako naliligo.
Ayan, kaikot-ikot ng kananay nyo hanggang sa nalula na. Napagod ng kaluluwa ng kananay. Kaya ayan, tiyagaan lang talaga sa buhay. Alangan naman natin iutos ng iutos ng iutos, nakakaumay na. Kakapagod lang din, di ba? Ayan o, dyan. Nagbuhat lang ako diyan, nauntog ako, nag-blackout ako, kaya ang aking, ang aking ulo, ang aking malapit sa mata, nagkabukol talaga. Ayan, ang dumi ng C R namin. Ewan ko kung may tao pa nakatira dyan. <laughs> Kaya eto, pagkatapos ko't naglaba na nga, eto na ang maghapon na buhay ng kananay nyo. Ganyan ang buhay ng nanay. Labandera, ingat! Bukas na uli.